Mga ka-apple, magandang araw po. So, pakita ko lang po sa inyo itong Wambugu apple variety na nakatanim dito. So ito, natanim po ito ng mga OJT natin way back July last year. So mga isang taon pa po ito mahigit. So ganito na po siya kataas, and ang kagandahan nito is nag-start na po siyang mag-flower na. So yung mga ka-apple, after 1 year nung pagka-transplant nito, so meron na po siyang flowers na, and then napakaganda po ng tubo nitong apple na to. Ayan. So kapag ka ganito, yung medyo darker na po yung kanyang dahon, ayan, and then medyo brittle or medyo matigas na. So yan na po yung sign na malapit na pong mamulaklak ang ating mga apple. So ito, ayan, ang daming mga fruiting buds. Ayan. So ito, meron na siyang flowers, and then meron na rin po itong madaming sanga ito, napakalaki. So imagine ito, mga nasa 1 year pa mahigit. Tapos ganito na po yung kalaki ng kanyang puno. So napakagandang variety for tropical areas po talaga itong Wambugu apples. So yun lang. Thank you!